Gumawa na ako dati ng video about sa mga copyright sa Facebook. Pero uulitin ko lang dahil marami tayong mga bagong followers, malamang sa malamang hindi mo pa napapanood ang mga yon. Kaya gumawa ako ulit ng mga video about sa copyright sa Facebook. Ito ang mga ipinagbabawal na copyright sa Facebook. Umpisahan na natin. Kaya pakinggan mo ng mabuti o maganda, ilista mo para mas madali mong maintindihan at may babalikan ka. Una, paggamit ng mga larawan, video o iba pang content na hindi mo pagmamay-ari o walang pahintulot mula sa may orihinal na gawa. Pangalawa, pag-post ng mga pirated na kopya ng pelikula, mga music o iba pang content na hindi mo lisensyado. Pangatlo, pag-repost ng mga articles, litrato o iba pang content mula sa mga ibang website ng walang pahintulot. Pang-apat, paggamit ng mga logo, disenyo o iba pang visual na hindi mo pagmamay-ari o walang pahintulot mula sa may-ari. Panglima, paggamit ng mga trademarks o yung mga pangalan na may tatak na walang pahintulot mula sa may-ari. Pang-anim, pagbebenta ng mga kopya ng ibang tao ng kanilang mga gawa o pagpo-post ng mga link na nagbibigay ng paraan para bumili ng mga illegal na kopya. Yung pinakalas natin, yung pang-pito, paggamit ng mga copyrighted na content para sa mga layunin ng panloloko, panghihiya o pang-aabuso sa iba. Mahalaga na sundin ang mga alituntunin sa copyright sa Facebook upang maiwasan ang problema at paglabag sa batas ng Facebook para hindi maapektuhan ang iyong account. Maraming salamat ka-success. Sana may natutunan ka at naintindihan mo ang topic natin about sa copyright. So, kita-kita tayo sa mga susunod na gagawin ko pang mga video. Maraming salamat ka-success and God bless po sa inyong lahat and bye-bye!